Sobrang tagal na mga koys mula nung huli tayong mag-content, kaya ngayong araw na to mga koys ay babawi tayo. Huling mga ibon na inilipad natin ay si Uno at saka si Lato-Lato. Si Uno mga koys muntikan na sanang magtapos, yun nga lang kinapos ng konti.
So yun mga koys, yan, magandang umaga sa inyo. So matagal-tagal tayo hindi nag-vlog. So araw ng linggo ngayon. Yan, dala-dala natin yung mga kalapati natin. So itutos natin sila. So medyo malapit-lapit, di pa na okay yung plema natin. So masakit pa yung lalamunan natin, pero tara, umpisa na tayo mag-toss so, mga, para sa mga kalapati natin. So mag-skip tayo ng isang karera mga koys para may training natin sila. So ito sila ngayon. Ayan. So si Maru, si Thunder, at saka ito. Ayan. Yung si White F. Yan yung mga ilalaro natin. So ayan yung panahon ngayon. Ayan, maganda yung sikat ng araw. So may nagbibilad pa ng palay dito. So ngayon iagis natin. So ito medyo nilayo ko na ng konti. Dati-dati is doon tayo. Doon kasi medyo ano mga siguro mga anim na bahay yung laktaw mula doon sa atin. Hanggang sa makarating tayo ng mismong lambak. So toss muna tayo mga koys.
Dito nga mga koys, iniready ko na yung mga ibon natin at pagbukas ko nga mga koys ay lumabas na yung tatlo nating warriors. Napakatibay nga ng mga ibon na to. Sa ronda lang mga koys o fly, makikita nyo na kung gaano sila katataas at gaano kakisig rumonda.
So ito mga koys, ang taas agad nun sa atin. Ayan o. Ewan ko nakikita. Pero ito sila, papakita ko. Yun, napakataas. Hirap talaga hagipin. Pero pag nagbanda rito mga koys, try natin. So medyo mababa lang yung ibang nagroronda. Sa atin talaga mataas. Iba talaga. Halos di makita ng camera. Ginamit ko na nga isang camera natin para makita natin sila. Kaso hindi talaga kita. Masyadong malayo o mataas yung ronda nila. So balik na tayo. Hindi pa rin din kumain itong mga to. So first time nilang matas ng ganito kalayo. So bibisikin lang nila yan mga koys. Dahil nga matataas rumonda itong mga to. Tsaka malapit lang. So ito mga koys, so ready ready na pala talaga yung mga ibon natin para itos. Binisik lang nila, nandito na yung isa, nasa loob na nga yung isa. Yan, so hamba yung isa. Pumasok na, gutom na itong mga to eh mga koys. Yan, nandito na rin yung isa. Nakakalito yung itsura nila eh. Basta si ano lang, si Maro yan. Pumasok na yung blue bar, si Thunder. Si White F yan, ito yata yan. Yan. So pakainin natin, seven pieces lang to, one, two, three, four, five, six, seven. So yan. Pakainin natin muna itong mga to bago natin ilabas yung mga Y B natin.
At yun na nga mga koys, papakainin na natin sila. So hanggang dito na lang ulit yung video natin. Abangan nyo kung saan aabutin itong tatlong ibon natin na to. So itong video na to is medyo late na. Ito yung naunang video natin bago tayo nag-stop talaga mag-content. Kaya mga koys, abangan nyo. Hindi lang to tatlo mga koys, lima talaga yung tinotos natin. So abangan nyo kung kailan yan mga koys. Hanggang dito na lang. Ingat!